Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, dikit ng dikit na talaga itong si Kolette at si Jarren. Kaya naisip ni Kolette, paano kaya ang sasabihin or ano kaya ang sasabihin ng boyfriend niya sa labas? Pag nakikita siyang close na close kay Jarren at di malayong magkagusto siya. Maraming, maraming case na yan sa loob ng PBB na may iniwang boyfriend, girlfriend sa labas. Pero pag sa loob na, nakaka-develop sila ng kanilang kapwa housemates. At paglabas, ayan, hiwalay na ang dalawa. Yan siguro ang naisip ngayon ni Kolette, no? At ano kaya ang naramdaman ng boyfriend niya ngayon na parang nilo-love team na itong si Kolette kay Jarren? Kaya abangan natin sino kaya ang boyfriend ni Kolette. Si Jarren ata single. Pero sabi ng iba, parang ate daw ang turing ni Jarren kay Kolette. Pero marami ang naglo-love team sa dalawa. Kaya abang-abang ng update ng Jakol, Jalit, kung ano pa mang love team ang tawag sa kanilang dalawa. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress.